Ayan guys, nag-water break kami kasi umulan. Ngayon, ayan, tumigil na naman ang ulan. Sumikat ng konti yung araw. Ituloy na natin ang trabaho. Sinong lalaban guys? Dalawang itak ko. Ito oh, mas matalas ito.
Nakakasadol ko sa ubukan amabong.
Kain.
Pugo.
Kain.
Gamgam.
Eh?
Oh, bibihin na ito oh.
Saro.
Itlog daw ng pugo.
May pugo digi.
Ikaw baga.
May teb na pugo.
Nag naglalakaw-lakaw?
Kain ng iba.
Napusi nga saro na kayo.
Kain ng tagahan.
Hmm.
Ah, dito may nabasag isa guys. Oh, natamaan.
Nakasadol ko.
Naglalakaw-lakaw?
Itlog ng native na pugo.
Nalatoon ta.
Ayan, marami talagang ibon dito guys. Doon nga sa may dalandan, maraming ano, maraming nest ng ibon.
Pugan.
Pugad. Ayan. Tuloy ang trabaho, wala nang ulan. Dito. Ayan. Tanuman ko pa ning pagitan na ni pa kang ano. Ayan, tangod-tangod.
Saan naman ko kitang kamuting kahoy?
Oh, harina.
Kaldok na ata.
Duman muna sa gilid. Pag gilid mo na. Matitinungan ang ano. Duman na oh. Mga taas lang yan putulin ha. Hindi magputol sa baba. Ayun oh. Yung kanto ang anuhin mo, tanggalin mo.
Makatusok pa nin dito.
I, ano mo lang, isampay mo.
Dae, garong reject tal maluya talagang klase ini. Nagpuputol pag nagkalawang oh.
Hmm, kaya na.
Siyempre, recycle.
Local ba ano? Kini.
Recycle.
Rayo. Rayo.
Siyempre, yan yung mumurahin, kaya barato man. Kaya mura ki ano-ano, araw substandard. Tapos hindi pang ano, dahil mo na pag suluan pa, itambak na sa puon kang suwa. Ining ginabi mo.
Ngani, karambakan ko.
Kaya nga ni oh, kaya nga ni maliligpis kami man.
Itambak. Alang.
Hindi, tamatanom kami ano ito.
Hmm, may mga bainda.
Okay na oh.
Ay dae, unya talaga.
Ganon.
Baliti gayud an?
Hmm?
<laughs> Garo baliti.
Bako.
Eh?
Nag-aarog talaga di ka ni.
Kuya na, balago na.
Jimilina? Sa Jimilina?
Nag-aarog talaga ang kaano.
Balago.
Ah.
Ayan, yan.
Baging.
Doon sa kanto ka na yan. Sa taas ka magputol. Kasi kawawa yung kalamansi sa baba, oh. O, may nyug ka baga dyan, baka maapakan mo.
Hmm. May nag-iabog yun. Ibong kang baka.
Tas arin. Ay, iyan.
Pirno.
Kaya nga ni, dapat dyan masiksikan dyan pang mga, ano, mga pinutol na sanga. Ha, esperno mo pa.
Tama.
Ini mga sa Madre de Cacao na ini, yung mga mabuhay yun. Ayan guys, magputol muna kami ng mga sanga na nakadungaw dito sa taniman. Kasi yung kalamansi na ano hindi umusbong. At meron din dyan tanim na niyog. Nasa paa mo ang niyog. Ayan, yung mga dahon guys, ibibigay sa kambing. Ayan. Bigay sa kambing ang dahon. Ayan. Tapos pag natuyo yung kahoy, panggatong na rin. Ayan. Ay, may dumaan maganda. Ayan, si Papa naglinis ng mga pagitan ng kalamansi at lemongrass. And itutuloy namin yung pagtatanim guys. Ayan. Magtanim pa rin kami dito hanggang doon. Umulan lang kanina kaya natigil kami. Ayan, tuwang-tuwa yung mga manok. Ayan ang aming videographer. Nangalay na daw ang kamay. Kaya ako muna. Ako muna ang mag-video ngayon. At nangalay na daw ang kamay. Ayan, umaraw na guys. Sumikat na ang si Haring Araw. Ayan yung ibang kambing guys. Yung iba nandun sa kabila.
Kain.
Doon sa likod ng kubo yung ibang kambing. Ito yung magnananay. Yung panganay na anak nandun sa kasituro sa kabila.
Ayun, ang panganay, oh.
Kaya panganay yan. Yung mga pangalawa pala. Pang, pangalawang batch na anak nila. Yan, tabi mo lang at panggatong. Ito yung magandang itanim na ano oh, mulberry. Kaya lang yung pang ano, perno dapat.
Ayan, nakahinga na yung kalamansi oh. Dati naliliman, kawawa. Ito oh. Kasi natakpan na ng mga sanga ng kahoy. Tapos may isang niyog dito oh. So, okay. Ito ya, tanggalin mo to ya oh.
Well, kasadol. Ay ano?
Ayan, dalawa na yan. Alisin mo na yan para maglinis.
Pangada yan.
Kasi pwede yan lagyan ng ano. Ito para, putol pala to ya eh. Pwede mo nang alisin yan.
Yung ano?
Itak, Niki. Akasa, ano, pala. Sa baba mo. Ayan, putulin na yan at ah, okay.
Tumakasingkog.
Ayan guys, sumikat na yung araw. Ang init na naman. Pa ano-ano lang yung araw. Sisikat, uulan. Ayan, hindi natuloy yung
Ito ako.
maapakan mo yung ano oh, maapakan mo yung
Wala na pala nito sa ano.
oo, na ano lang. Ano yung nakahiga? Mulberry? O sanga niya? Ayan. Doon, sa kabila. Kamatis duman sa lininigan na. Mabakal pa nga, mapampang bakal. Itong puno. Pang-apat na puno at malapit na kaming matapos. Ayan, sumikat na yung araw. And, ayan guys, pakita mo kay yung mga nataniman na. Ay, grabe ang init na guys. Tapusin lang to guys kasi mamaya baka hindi to matapos dahil magyayaya ang mga bata. Ayan, no. Mainit na kasi. Umangangal na ang aking mga kasama guys.
Ayan guys, after nating magtanim, magluto muna tayo ng almusal. And ang ulam namin ay chicken noodles.
Ano daw sarap na ba? Suluma yan.
At kailangan nating lagyan ng itlog.
Ano?
Ayan, humingi tayo kay Mother Duck. Luma yata tong brown pa. Puti lang. Bago yan?
Bago.
Oh. Ba't basa?
Hmm. Basa na yan.
O, di da yan ma, eh, anuan. Di yan ma, tigsararo kita, pirak ta.
So, so unang kon.
Para may amoy ining saro pa.
Ali ana sa luma gawin hindi pag kada pa ang pag anuan.
Kaya,
Kinton. Pero pusikan mo lain man tabaad ni dae. Naatian ko na.
baka ano lang, naagusan ng tubig kaya hindi siya pwedeng limliman.
Lain na.
Naagusan pala ng ulan. Ayan, luto muna tayo ng Lucky Me Chicken. Pero ang egg ay galing kay Mother Duck. Ayan guys. Kung gusto nating mag-ulam na hindi na kailangang bumili, meron lang tayo dito sa farm. Ayan guys, habang nagpapahinga nakita namin yung saging na kailangan ng kunin. Ayan. Mer ito yung saging na pinapahinog at meron din doon isang puno ng saging na saba.
Madigdi.
Ayan, itulak mo pa, Igdiya.
Ay, dahil pa duman na sa.
Abot ba? Hindi, matatamaan yung ano, dito banda.
Ano na, ano na.
Oo.
Alalay na tayo ba?
Alalay, tamabagsak.
Wala na.
O, yan na muna ang bunga ang kunin.
Bo, ba?
Oop!
Hmm. Bigla yan. Wala na sa
Hindi man mabagsak pa. Patayuin mo na at yung ano na ang tanggalin.
Dahil tangan ko lang po.
Dito mo muna, oh. Para maalis yung mga dahon-dahon. Gilid muna lahat. Ayan. Kasi mababagsakan yung balad ng patola. Nagbulaklak na pala, oh. Bunga na tong nandito.
Sok ko yan baga.
Native ini?
Alin di eh.
Ah, iba yan. Ibang variety. Ayan. Anuhin mo na pa. Alisin mo na rin yung ano. Igilid na lang.
Baka na dyan. Sabi doon. Ah.
Bado, dikta yan.
Ayan guys, balad ng patola. So, uh,
forty-three.
ayan, puputulin pa yan guys. Tapos yung dalawa, ililipat kasi nakaharang sa taniman. Lilim na. Magtatanim na ng ano dito, panibago. Di man ipapapinutol. Bagsaka na, tanganing maano na. Ito pa ya oh. Saba. Alisin na yun kasi pag nagtanim dyan, sagabal talaga yan. Itulak mo na yun oh, dito sa side. Tamaan mo ang manok ta sa bawanta, no? <laughs> Dulag mambagas manok. <laughs>
Ligid na.
Ayan, doon oh, saba ay. Oh, itong dalawa kailangan ilipat kasi gumitna na. Ayun, andun yung saba oh, isang ano.
Padigdi dapat oh.
Oo, saan yon? Paigdi rin pa ang putol oh, sa ibong na side na ni. Di pa nga pala naputol yung kinuhaan dati. Ayun yung saba guys oh. Oh, matigas na. Dito ang bagsak din oh.
Nagulangan. Maano mo sa loob.
Ayan guys, ang saba. Kita, ayan nakita.
Ayaw sa namin.
Makunat.
Oo, yan na.
Ayan na, ayan na.
Oh.
Oo. Dandahan, babagsak na. Oops. Isa pa.
Luluwal. Pamagabatan.
Oo, oo.
Oo, ayan na. Mabagsak. Mabagsak ang kamo.
Ura, kutsilyo. Ay, tabas mo.
Oo, oo, oo.
Oops, yan na, yan na. Yan na. Mm. Mm.
Ano?
Matamaan ang ano.
Hmm. Hmm.
Oh, yan. Gilid na lang yan. Ito pa pa, oh. Dahil mo pinutol, oh. Para nakaluwag sana yung ano, bagong tubo.
Tapos yan, mabubulok na lang yan dyan sa gilid. Yan. Ito pa oh. Para maka, ano igdi oh. Magayon pa naman ang saha. Igdi, so pinutulan mo sa kabila. Dahil mo man binagsak. Ayan oh. Wah. Garo man sana nag-gym. Daming harvest ngayon ah. Ano pa? Papaya.
Payas pa lagi pa may
<laughs> Ano na yan? <laughs> Pasko, ah, New Year. <laughs> Daming prutas.
payas kaya tumo ako pala wa sa runog hinog.
Meron ngang hinog doon. Oh, ayan na guys, harvest namin today.
Ilag mo gusto yan ano.
Saging na saba, saging na pinapahinog. Ayan, mga suha. Ayan, ibebenta yan mamaya ng mga pamangkin ko. Nakasakay na sa karmatilya.